O si Marcos, kasi nung nakaraan at nasa 70 plus pa siya eh. Oh, so nakita natin, ano, actually 80. 80 po siya nung last June. So bumaba po siya ng negative 15 or bumaba siya ng 15%. Si Inday Sara naman at 84, bumaba siya ng 73%. O ngayon, ano ba yung reason kung bakit sila bumaba? Unang-una sa lahat, ang reason ay yung itong mga nakaraang issues, mga pasyal-pasyal ni Bongbong, price ceiling, yung pagmahal ng lahat ng mga basic commodities. Kaya talagang medyo nasaktan yung tao at medyo talagang nadismaya sila kahit yung mga bumoto sa kanya. After nung kanyang panonood ng F1, nung kanyang birthday, eh siguro may isang linggo na siya'y talaga namang nagtatrabaho. Siguro naramdaman na rin nila na, uy, kailangan mo nang bumaba sa tao kasi lagi kang nasa ibang bansa, lagi kang nagvo-vlog, kailangan mo nang bumaba sa tao dahil yung tiwala ng tao sa'yo bumababa na. Inday naman, yung pananatiling tikom ni Inday doon sa mga ibinabato sa kanya patungkol dun sa mga confidential and confidential funds niya, eh yun naman yung naging reason kung bakit siya bumaba. Kasi yun lang naman talaga eh. Wala namang ibang issue binabato sa kanya eh. Yan. Kaya kung si Inday ay mananatiling tikom, eh delikado siya. Lalo pang bababa yan. And magiging effective yung ginagawa ng mga kalaban niya ngayon na black propaganda. Ngayon, ito, ano ba yung mga reason, iba pang mga reason why mababa yung kanilang survey? O ito, ipapakita ko sa inyo ha. Ang Inquirer, ito daw yung mga several events during the survey and the taking. Yung survey taking, ito daw yung mga issues na kanilang ipinasa or pinabasa doon sa mga sumagot ng survey. Nakalagay dito, unang-una, House Committee approval of the confidential and intelligence funds. Kasi nung nakaraan, alam nyo naman, yung ginawa ni Sandro Marcos, sabi ko nga sa inyo, eh, hindi nakabuti yung ginawa ni Sandro Marcos na parang shinield niya si Inday Sara doon sa batikos, supposedly, pagbatikos sa kanya nung Makabayan Bloc, di ba yun yung mga panahon na hindi na, wala nang tanungan, push through na yan. Di ba may ganun na kaganapan si Sandro Marcos na sinasabi niya, dahil yan nang nakaugalian, So tuloy na natin yan, wala na po, sarado na po ang pinto. So yung mga pag-approve-approve ng mga confidential funds, kasi nakasama din yun kay Inday actually yung sinabi niya na yung confidential funds, even without it, we're gonna function. But we can be more yung effective if we're gonna have that. But even without that, it's okay. Nakasama sa kanya yun. Kasi hindi mo naman pala kailangan, bakit mo pa hinihingi? Na bakit hindi mo i-give up yan kung alam mo naman na hindi mo naman pala kailangan, magpo-function ka kahit hindi mo kailangan. No? So doon siya nasira, isa pa yun. Yung ayun, yung kay Marcos din, nakababa yun sa kanya kasi Diyos ko po, marami na ngang problema sa Pilipinas. Pumunta ka pa ng ibang bansa. Pumunta ka pa sa ibang bansa para tapos dinagdagan mo pa yung ano mo, yung travel allowance mo. Umabot pa ng 1 bilyon yung travel allowance. Alam naman natin mga bossing na pag nagpupunta kayo dyan, ang garbo-garbo nyo, ang dami-dami nyo magkakasama. So pahirapan na nga. Tapos ayan, pa-concert pa kayo ng pa-concert. Talagang nakaapekto yan kay BBM, yung kanyang una, yung confidential funds, tapos yung pagiging tikom niya sa mga importanteng issue ng bayan. So yung confidential funds, then pangalawa, yung West Philippine Sea issues. Chinese blocking the PCG resupply, 10-dash line. Nakita ng mga tao na parang kinakawawa naman tayo mismo sa sarili nating karagatan. Tapos biglang makikita mo yung mga senador natin nanonood ng basketball, doon nakikipaglaban, hindi naman sa West Philippine Sea. Tapos nakita rin natin na yung ating presidente, wala din naman siyang firm na ano na instruction or medyo nakakanginig na mga statement patungkol diyan. O nakikita nila yung pang-aapi sa mga Pilipino, eh nag-reflect yun sa kanila kasi feeling ng mga Pilipino wala tayong ginagawa patungkol sa panghaharas sa atin ng Chinese Coast Guard. So ito, makikita nyo naman yung pangatlo, which is yung rice cap, rice price cap. Sobrang naging malaking issue yan kasi sabi nila trabahong tamad daw yan. Trabahong tamad daw yan kasi instead mag-isip ng paraan ang ating gobyerno para mas maging mahaba or mas ano tawag dito yung solusyon ipangmatagalan, nagsolusyon sila ng mabilisan para lang makontrol yung presyo sa merkado pero apektado naman yung mga negosyante. Nga sa inyo, nandoon tayo sa punto na Ayaw nila tayong gumastos ng extra nating pera para pambili ng mahal na bigas. Pero yung pera naman natin, which is yung buwis natin, pinangbigay din naman nila dun sa binibilan din natin ng bigas. O di ganun din, pera din natin yung <laughs> parang bumili rin tayo ng mahal. So hindi nila kayang solusyonan, ang solusyon nila ayuda. Pag may problema, ang solusyon nila ayuda. Kapag ka merong gulo, ang solusyon nila privatization. Diyan sa NAIA, ang solusyon nila privatization. O so lagi na lang ganun, lagi na lang parang lumalabas na band-aid solution lang yung kanilang pinaggagawa. Kaya ang tao medyo nalungkot. Ang nasolusyonan ng price cap is nakabili kayo ng 41 pesos na bigas ng sa loob ng isa, dalawang araw hanggang sa isang linggo, pinakamatagal. Pero after nun, dahil wala na ngang 41 na bigas, balik na naman tayo sa mataas ang presyo. Ang binigyan nila ng ayuda, sino? Yung mga binibilan natin ng bigas. Samantalang tayo, may ayuda ba? Walay. Na kaya dahil dyan, sabi nga nila, oh, pinababa lang yung bigas. Pero hindi naman sustainable. Wala ring silbi. At ito yung pinakahuli. Ito actually hindi ko ine-expect to na makakasama doon sa kanilang survey form itong House expulsion on Congressman Teves. House expulsion of Teves. Kasi nga, ang sinasabi naman ng mga tao rito, ito ha, nagkokomento lang ako, wag na kayo. O yung mga nasa DOJ dyan ha, ako nagkokomento lang. O binibigyan ko lang ng justification kung bakit naisama ito at bumaba yung inyong mga surveys. Ayan na, House expulsion of Teves. Bakit ba siya na-expel? Na-expel siya dahil siya ay tinag as terrorist. At lagi naman nating sinasabi, yun pong anti-terror bill, hindi po yan ginamit pa or ginawa para gamitin sa mga kalaban sa politika o para gamitin sa ordinaryong tao. O yung pong house, yung pong bill na yan, yung anti-terror bill, ay ginawa po yan specifically para sa Abu Sayyaf, sa NPA, sa ISIS, sa Maute. Doon po talaga siya ginawa. At sa mga protector nila, doon sila talagang ginawa para kasi nga naman kung terorista ka, yun nga yung sinasabi na dapat wala kang habas na nagpapasabog ng mga bomba at wala kang pake kung may mamatay na bata o matanda. Yun. So dahil dun sa di umano sinasabi nilang ng karamihan na pagwe-weaponize doon sa anti-terror bill at kauna-unahang Isang mambabatas na sampulan na naging terorista, eh ayun, na-expel siya ng Congress because of that. Nakikita natin yung mga tao, according to Inquirer and Pulse Asia, eh hindi sila masaya doon sa nangyari kay Congressman Teves, kasi halal ng bayan yan. Hinalal yan ng taong bayan eh. So it's as if yung mga nasa distrito niya, tinanggalan mo sila ng representante. Tapos imbis sana yung representante na inilagay nila doon na pampalit sana, eh kung yung malapit lang sana na distrito para sana maasikaso talaga yung distrito, eh hindi. Oh. Tapos sa pagdating ngayong December, tingnan ninyo ha, dahil dyan sa expulsion ni Teves, kailangan pong gumastos ng gobyerno natin ng napakaraming pera. Para saan? Para sa special election sa December, dyan sa distrito ni Teves, dyan sa Negros Oriental, gagastos sila ng pera na supposedly mapupunta na sana sa iba yun. Gagastos sila ng pera para sa eleksyon na magkakaroon din naman ng eleksyon sa 2025. So halimbawa sa December, eh nanalong iba. O sa January siya ng congressman. Mantakin mo sa 2025, kailangan na naman siyang palitan. So nag-aano sila, nagsasayang sila ng pera, mga boss. Baga dahil dun sa expulsion kay Teves at dahil dun sa pagdi umano pagwe-weaponize doon sa anti-terror bill at pagde-declare kay Congressman Teves na terorista, dahil dun mga bossing, eh na-expel siya. At dahil sa expulsion na yan, yung mga tao hindi maganda ang kanilang pagtanggap dyan sa nangyari na yan dahil maraming naging kaakibat yan eh. Medyo natakot, mayroon, kumbaga nag-instill siya, mayroon siyang chilling effect sa mga Pilipino kasi nga pwedeng magamit kung ito nagamit nila sa isang congressman. Paano pa kaya sa isang vlogger lang na katulad ni Boss Dada? Sa vlogger na katulad ni Banat By, sa media vlogger na katulad ni Coach Oli. Eh kung nagawa nga nila sa congressman, papaano na kaya sa atin? And true enough, sa mga naririnig nating mga bali-balita dyan, eh mukhang hindi lang po yung anti-terror bill yung nawe-weaponize. Weaponization meaning ginagamit po yung isang bagay para, alam mo na, to their advantage.
So ayan na, ito po, Inquirer po ito, naglabas ito. Oh, House Committee Approval on Confidential Intelligence Funds, West Philippine Sea Issues, Rice Price Cap, at House Expulsion on Teves. Yan po yung mga naging reason why bumaba po, nagplummet from ilang percent yun, yung ibinaba. Oh, at from 80%, 65%, so that's 50. From 84%, naging 70, 73% si Inday Sara. So that's negative 11. Napakalaki po niyan. And again, dapat po mainit pa ang pagtanggap sa kanila kasi isang taon mahigit pa lang yun. Parang isa't kalahating taon pa lang po silang nasa pwesto. Pero kita nyo naman ang bilis from 31 million to from 100% to 65% in 1.5 years. O kaya po, again, lagi kong sinasabi, ito pong pagbaba po ni Marcos at ni Inday sa survey. Wala po kinalaman ng Banateros dyan. Nakita nyo naman kanina kung ano yung mga issues o yung intelligence funds, West Philippine Sea, rice price cap o at saka yung expulsion. Ano naman kasalanan namin dyan?